Ayun, good morning. Dumating na po yung order natin na polycarbonate. Mamaya ilalatag na namin yan dyan. Ayan. Yes, ito na po yung gagamitin natin sa bubong sa roofing extension natin. Pinutol na natin yung sukat na para lang sa bubong. Yan na siya. Ginuguhitan na ni tropa.
Yan. Okay.
Yan.
Good.
Sige, gupitin mo na lang. Ito. Para iyan ang gagamitin natin dito bubong sa roofing extension na ginawa natin. Ayan. Ginugupit na siya. Kasi magkakabit tayo ng bubong ng roof. Okay. Yan.
Okay.
Tama na yan, isa na yan. 335 ang haba. May pasobra naman tayo dyan. May allowance naman tayo dyan kasi kung disimulado yung kakabitan, kakat na lang tayo. Ito yung bubong niya. Napansin nyo. Ano siya? Trapal lang. Eh, tumatagos yung tubig. Ayan. Mula dito hanggang dito, papalitan natin siya ng polycarbonate dyan. Yan, tinatanggal na natin yung lona na nakalagay para sa preparation ng ating pagbubong. Ito na yung unang kabit natin na polycarbonate. Hindi pa rin nawala yung design niya na square square. Nandiyan pa rin, buo pa rin yung design niya na square square. Yung sunod na patong natin dyan, i-overlap natin siya. Tapos iipitin natin siya ng flat bar na manipis. Iipitin natin siya para naka-overlap siya dyan na 3 dito, naka-overlap siya dito na 3 inches para hindi siya pumasok yung tubig. Ayan. Tapos iipitin natin sa lugtungan niya ng flat bar. Ginawa po natin, inipit natin siya ng flat bar na 3. Inipit natin siya ng flat bar na 3 inches. 1.2 ang kapal. 1.2 ang kapal para Siya na yung nag-aano siya. Ang ito, bali ang ginawa natin, kung anong kapal nung pinang-ipit natin, ganun din yung inoverlap natin. Ayan. Para hindi kita dugtungan. Ayan, okay. Ito nga pala yung resulta ng pagbubong natin sa extension roofing na ginagawa natin. Bali talagang medyo maliwanag siya kung ganyan naman talaga ang nakabubong. Ayan. Tapos yung design niya na square-square na square bar, andyan pa rin, kitang-kita siya. Mas lumiwanag. Ayan. Ayan siya. Okay. Maganda na siyang tignan. Naikabit na nga pala natin yung roofing natin sa extension roofing. Yan. Pinattern natin siya sa canopy para pag nagre-repair siya ng aircon, hindi niya natatapakan yung extension natin na nilagay kasi carbonate lang yung bubong. Kaya hindi siya pwedeng tapakan ng basta-basta lang. Kaya yung canopy, nilitaw pa rin natin. Ayan, kung napapansin niyo yung canopy, pinattern lang natin sa canopy. Ayan. Tapos ito, ang ginawa natin dyan, in-expansion bolt natin siya. Yan yung ginawa natin dyan. Yan, tapos na po yung tapos na yung ating roofing extension. Yan. Finish na natin. Okay. Ayan. Yung polycarbonate na ikabit na. Ganun din dito. Dito nakabit na rin natin yung polycarbonate. Yung design niya na square-square, kitang-kita pa rin. Yan. Ano ito? 12 mm na square bar. Bali, inabutan ko to ganito na. May ano, ang kinabit ko lang dito, yung bubong na polycarbonate. Yan, tinapos natin na yan. Sa extension na. Yan. Yan. Yan na siya. Okay. Ayan, hanggang dito. Yan. Yung design niya, nandiyan pa rin. Okay na okay. Ayan siya. Yan, gawa na natin yan. Tapos, ang ginamit natin na pang-ipit ay ano, flat bar na 1.2 mm. Tinex screw lang natin siya. Yan. Naka-tex screw lang siya. Inipit lang natin. Dito, hindi ko na masyadong inipitan kasi sa sobrang dami ng panalo niya. Ang inipitan ko lang yung mga gilid side lang. Ayan. Yan ang ginamit natin na flat bar.
Okay. Dito ganun din. Ayan, dito. Ayan, flat bar din yung ginamit natin dyan na 1.2. Ayan. Tapos yung gilid na, yung pinakagilid niya, sinilant natin. Ayan, para hindi makapasok yung tubig. Ngayon, kung napapansin niyo, yung mga puti. Dito, ginilagay ko yung puti. Pero dito sa side na to, kasi nakikita yung colorless. Mas maganda kasi yung colorless, para hindi siya bagay siya sa polycarbonate na bubong natin. Yan mga guys, natapos na natin yung pagbubong. Maraming maraming salamat sa inyo sa yung panonood. Update ko naman kayo sa susunod kong video. Maraming maraming salamat po. Thank you po.